Ito guys, nasa sementeryo kami. Pupunta kami sa libingan ng aming Lola at Auntie. Nauna na doon si Auntie Choppy.
Eh, ang ganda ng pwesto ni Ante, nasa bungad.
Nakita mo sa Ate Peli, oh.
Oo.
Aba, wag mo ko ikumpara dyan. Bionic yun.
Ito mukhang bago to ah. Oo nga, bago nga oh. January 20, 2024. Ito yung mga ano, 1991. Ba, maraming namatay ng 1991 ah. Maliit lang yung sementeryo. Kami dadalaw kay Lola Wana, kay Auntie Liling at kay Auntie Columba.
Ito yung lolo ko sa father side.
Sino yan?
Sabi sila. Si Auntie Liling, oh.
Auntie!
Yeah, Auntie.
Auntie Liling! Hi! Nakangiti pa si Auntie Dong, oh. Auntie.
Thank you for the beautiful memories.
Hi, Auntie Liling!
Oh, picture kayo.
Picture mo sa akin.
Ako mag-picture sa inyo.
Hello! Ang ganda mo dun sa picture, Auntie, oh.
Ba, ang ganda ng kanyang ano ah.
Ang ganda niya.
Oo. Ganda pa ng damit niyang suot.
Ito, sino tong ito? Ito?
Buhay na buhay. Nasaan si Lola?
Si Guning yan. Gorgonia.
Ah, si Guning!
Si Lola. Tapos yan, si- doon pa sa taas. Si Nanay Duning muna tayo.
Kasi, kasi edad ko, kasi edad ko si Guning, oh.
Oo. Hmm.
1963. Sayang, Guning. Di mo na natikman ng pagka-senior.
Hindi na nga talaga.
Hindi na siya nag-senior.
Sino yung nasa baba?
Oo, hindi na siya nag-senior.
Eh, kapatid ng papa
Saan yung si Eko?
Aga niya namatay, oh,
ko.
Kuha, kuha tayo dito, kuha tayo.
2017.
Kuha tayo dito.
Eh, picture.
Sure.
Auntie!
Buti nakakat ka. Ah. Eh, nahiya ako sa'yo eh. Nauna ka na eh.
Ikaw nasa likod, Polly. Ako dyan sa likod, Polly. Dito ka sa una.
Okay, dito.
Ikaw ang kamag... Dito ka, oh. Dito ako, ikaw ang kamag-anak, eh.
Eh, ano, ano, ano. Hmm.
Auntie, hello and goodbye.
Eh, na naman. Eh, Betty, anong ilalagay natin man? Kung namimili ako, yan, ilagay mo. You left us beautiful memories. Your love is still our guide.
I gets, I get.
Although we cannot see you, you're always with us.
You, you're always at our side.
Ay, sasabihin ko kasi yan sa kanya, bagets siya. Kaya yung mga bata, ang tawag sa kanya, agets.
Ah, I gets.
I gets.
Kasi naglalagay yun ng pants kahit sa huling sandali ng kanyang kamatayan, nagpa-pants yun.
Ang ganda ng,
Ah, para pala, para pala si nanay yan ah.
ang ganda ng picture niya.
Ah.
Nagpapa-make up pa.
Magkapatid nga sila.
Baka biglang bumuka.
Ano si nanay ah?
Dinadala pa sa parlor yun eh.
Oh, yun. Mahilig din niya si mama.
Ang manicure.
Hmm.
Auntie Columba, asan?
Ha?
Auntie Columba.
Andun, mataas-taas pa konti.
Si Lola Juana.
Andun pa sa taas.
Halika na.
Puro abasiyo pa pala yan dito.
Si Lola Juana.
Ba't naman hindi Ano na, be?
Ba't hindi pa sila nagtabi-tabi? Apampado.
Hinay-hinay lang.
Akampado, parang ano yan ah. Yan ang apelyido ni, Nad, ni ano ah, Nar, Narda, Akampado.
Parang pamilyar sa akin na apelyido.
Hmm. Akampado si Narda.
Si Narda, Akampado.
Kaya mo ba, be? Kaya na lang.
Malayo pa.
Hindi, malapit lang. Ito lang.
Damaso Galiposo.
Tibay ng kahoy.
Ang public cemetery ba to?
Pa, ah, ano, yung
O private? Mm, ano, lupa.
ano to, yung Catholic Cemetery.
Ang ganda ng sementeryo, no? Nasa Borol. Ang tawag dito, Borol.
Dito pa.
Saka si Lolo. Hindi ba sila magkatabi?
Doon pa sa taas. Ha?
Sa taas pa.
Pahasan.
Naku, nawala na.
Ito, Ronario, oh.
Pareho.
Sino yun?
Dara!
Dire. Ito, Columba, oh.
Columba!
Si Lolo.
Auntie Columba!
Magaling.
Kumusta na mo? Diha. Ep- September 17, 1937, April 9, 2012. Yan po ang kapatid ng nanay ko. Columba Baguhin.
Yung tatlong Marias na yan. Si Columba, si Lorena, at saka si Marciana.
Oo, pa nakikita sila guys. Kumakanta sila. Meron silang duet. Saan yung ilalagay yung bulaklak? Walang lagayan.
Hindi.
Ito, ipit na dito, ipit.
Dito na lang.
Ipit na lang.
Dito ba? Baga.
Tapos dito hati na lang Si Lolo.
Ayan, ipit.
Sa taas-taas pa. Ate, dito tayo.
Yan, merong flowers for you, Auntie Columba.
Oo. Sino, sino picture?
Love you. I love you.
Oo. Tayo, dito, dito tayo.
Ay, picture kayo.
Picture dito.
Picture. Sandali, naka-ano ako, naka-video ko. Ay, sa kanya na lang.
Oh, ako mag-picture. Papadala ko lang sa inyo.
Okay.
Okay. So, ang last destination is my Lola.
Lola. Makita.
My Lola Juana.
Lola, Wana and Lolo.
Nario. Ah, Papayani.
Mario.
Lolo? Si, si, kasama ni Lola?
Uh-uh.
Oo.
Ah, si Baby, hindi na kaya.
Wala na. Ano na siya? Sign off. Signing off na siya.
Upo ka dito, be!
<laughs>
May upuan dito.
Signing off na ang kanyang paa. Kaya masarap habang lumalakad ka pa. I-ano na, lumakad na tayo, no? Mm-mm.
Mm-mm.
Tingnan mo ya. Kahit gusto niya, hindi na siya makalakad.
Hindi, pwede pa yun kaya hindi siya nag-exercise.
May upuan dito, be!
Ayaw niya na eh.
Oh, may si baby. Hindi siya nag-exercise.
Sister, kaya mo yan, sister!
Oo, dahan-dahan.
Pupunta pa tayo sa London.
Eh, upo muna kayo. Wait.
Sabi
Naka-video ko eh. Mamaya na ako magkukuha ng picture pagdating kay Lola Juana. Tananan. Asan ba si Lola? Laki pala to cemetery na to, Ate Delwin. Ate, ang ganda ng cemetery, no? Nasa buntod siya, no? Nasa Borol, no?
Ano yun? Ilang year?
Ang ganda ng location. Maganda yung ganyan, cemetery, wala sa may ano, kalsada, no?
Oo, sabi niya.
Sa atin kasi mga cemetery, nasa ano.
Nung ano, nung, nung una ko nakita yung ano ni Lolo, ni Lolo, hindi pa ganito karami eh.
Ah, yan. Hmm, marami na ngayon.
Parang ang dami pang, ano, talagang bundok pa siya.
At saka nila, eh, sinisimento na. Nung araw, walang simento eh.
Oo, wala semento.
Ibig sabihin, araw,
Ngayon sinemento. Okay na sinemento.
wala
Hmm.
Nasa likod pa si Lolo.
Si sila, sino pa?
Si Lolo na lang, si Lola.
Lola Juana na lang.
Bakit nauna siyang namatay? Nasa dulo siya. Kasi siguro yun yung unang nilagyan.
Ewan ko kung bakit.
Kasi yung mga dulo yung unang
Sila, noong araw kasi pwede ibubok. Ngayon, hindi na nila pinapabok itong gitna kasi tata- tatanggalin lahat ng sa gitna, gagawin ganyan na lang.
Ate Delwing!
Oh. Tapos lahat nasa nasa gilid-gilid na lang yung mga buto-buto.
Ate Delwing, ano yan? Binibenta rin yung mga, ano, lot.
Eh, hindi. Wala binibenta lahat. Yung pension lang, 7,000.
Ay, kung sinong mga ilangan, pwede, gano'n.
Ah, ah, halimbawa, oh, halimbawa sabi mo, pension ka. Sila magtuturo sa'yo kung saang banda.
Ah.
Tapos,
Magbabayad ka ng 7,000.
ilang taon yun?
Good for ilang taon? Good for ilang taon?
Good for how many years kang pwedeng magbayad?
Ah, lifetime.
Paano pagbabayad? Yearly? Yearly?
Yearly?
Yearly, yeah.
Yearly 7,000?
Hindi.
7,000 for 10 years.
Ah, oo.
Ah.
Ah, ganun pa.
So, renewal ka, another 10 years.
Pero pag halimbawa, namatay ka ngayon, 7,000.
After 10 years.
After 10 years ka pa magbabayad ng
10 years ba?
Another, another.
7,000 ulit.
700, ah, 700 yata.
Ah, 700 a year.
Ah, 700 a year.
Ah, kala ko.
Ah.
Pag hindi ka na nagbayad, tatanggalin na.
Sino nagbabayad ng para kay Lola?
Pag hindi ba tanggal eh? Ha?
Sino nagbabayad ng para kay Lola?
Ewan ko lang ngayon. Kasi noon si mama pa yun eh. Ewan ko 10 years na ba si Lola? Si mama.
Pero pag yung mga apo, eh di mabubura na yun. Mabuti kung matandaan pa ng mga apo.
Ay hindi ah, babayaran ko ah. <laughs> Hindi ko hahayaang maano.
Eh, yung, yung apo mo, yung susunod sa'yo.
Babayaran.
Aryo, Ranario.
Kung yung mga iniwan na niya mga lupa na taxable, tinatax ko nga eh. Kung anong iniwan ni mama, tinatax. Ayun, bahala na kaninong <laughs> lupa yun. Oh, Lauro Ranario.
Sa Maynila kasi Ate Delwing, ano eh, kailangan namin mag-invest
Ano, perpetual.
Ah, lupa, bibilhin mo doon.
ng lupa sa memorial. Kung hindi,
Kasi private yon.
Mura
kung
Ito ay Catholic
dito.
hindi, wala kaming paglalagyan.
cemetery ito eh.
No?
Pag hindi ka Katoliko, hindi ka pwede ilibing dito.
Kung hindi ka katoliko, Muslim, bawal.
Hindi ka pwede. Bawal.
Born again.
Bawal.
Iglesia, bawal din.
Bawal. Ang makaano ito, Katoliko lang talaga. Ang may-ari nito, Katoliko eh.
Ah, okay.
Oh. Eh, tingnan mo yun, oh. Bundok talaga, oh.
Naku, hindi na nakaya ni Ate Bridget. Baka nandun pa si Lola.
Ha?
Bundok. Pero ang buti na nga ngayon, sinisimento ito nung araw, hindi.
Oo, di ba putik, putik pa eh, no?
Pag putik po.
Putik-putik din ito, no?
Ito na, kalula.
Saan?
Uy, nandiyan na si Lola. Pangalawang punta ko na to kay Lola.
Juana Cadiz,
Sa likod pala ng simbahan si Lola eh.
si Modista, panganay na anak yan bago si Mama. Ito ba yan? Si Modista,.